Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Gagamitin ko na po pala yung pinadala sa atin na kasindagul bingot na cheese. Ha, kasindagul bi-, yung kasing laking bingot po or kasing laki ng newborn po na cheese ay gagamitin pa po natin. First time po natin gamitin to, itatry natin siya sa pa-order natin na puto. Sa pagbukas pa lang po, rugo, tignan nyo naman. Nahirap, nahihirapan ako dahil sa sobrang laki niya, di ko alam kung paano siya buksan. O hindi ko lang po alam dahil groggy pa ako kasi maaga po tayong bumangon. Maaga po tayong bumangon kasi may pa-order po tayo na puto. ten A M pa lang po yung pick up nila pero five thirty nag-alarm na po ako para bumangon tayo. Tapos six ko po na simulan gawin yung ating puto. Bali medium po na, medium po na Uh, bilao po yung pa-order natin na puto. Hindi na po ako nagpasobra kasi mamamalengke pa po tayo. At dahil first time ko din pong gamitin yung ganyang kalaking cheese, hindi ko po alam no kung paano siya hiwain. As you can see naman po, hirap na hirap po ako. Hindi ko alam kung, lalo na po sa puto. Mas maganda po kasi kung para-pareho yung pang, pagkahiwa or size ng cheese sa, na toppings para sa puto. Eh kaso, sayang naman po yung sa side, wala tayong pa-order na may cheese ngayon, kundi yung puto lang po. Kaya ayan po, nilakihan ko na lang. Ayan, sa mga order po ng may mga cheese na ano natin ngayon, no, puto. Medyo ano po tayo ngayon, generous po tayo. Parang naka-promo po yung cheese natin ngayon dahil bigay lang din po kasi sa atin yan. Kaya i-share po natin ng mas higit pa po. Ayan, may, may nag-chat. Bali, ganyan lang, yung ganyang kalaki pong cheese pala mga kasawlo, hanggang sa maubos lang po pala yung binigay sa atin na cheese. Pota puro go, ma-, malugi ko nung laging makanita kadagol. Pero uh, may mga nagtatanong po kung pwede daw na palakihan ng cheese. Sabi ko, pwede naman po, kaso mag-add sila kasi iba po yung costing pag sobrang laki na po ng toppings ng ating cheese. As you can see po, no, sobrang lalaki po talaga nung nilagay natin na cheese. Kasi po, ibigay din natin yung binigay sa atin na blessing. Share ko lang po pala yung umorder nito. three years na natin siyang suki sa puto. Recommended lang po siya sa atin. Recommend tayo ng kapatid niya sa ka-, na ganun po. Basta recommend lang po tayo sa kanya ng kapatid niya. At ayan, bago tayo mag malengke po, ay inisinalansan ko na po yan sa ating bilao para mamaya hindi, uh, kasi po nakayangyang po dyan, tas aalis tayo para hindi na siya nakayangyang at naibalot ko na po yan ng cling wrap. At pag uwi po natin, pinick up din po agad yan ni Ma'am Charms Arceo from Palat po, suki po natin sa puto. At ayan po, no, nasa palengke na po pala tayo. Bale, bumili po ako ng manok. Bale, nasa five kilos po yan. Dadalhin po natin yan bukas. Lulutuin natin yan bukas kung loloobin pa po ni Lord. Sa swimming po natin ng ating mga ka-no problem mommies. Bale, tayo po yung, uh, magluluto. Ako na rin po yung namalengke. At Bibilhin na din po natin yung iba pang mga sangkap. Lahat po ng gagamitin natin bukas at lulutuin natin ay naibili ko na po. Para isahan na lang po yung pamamalengke. At ayan po, pagka-uwi natin ng bahay, nine thirty na po yan. Diyan ko pa lang po ibababad yung ating Malabon noodles. Bale, nagpa-order po pala ako ng Malabon, pansit Malabon, para may pambili po tayo ng ulam pack post. Nakapag-pack post din po ako. Pero dyan po, madami na po akong nagawa mga kasawlo. After three hours po, ayan, madami na tayong nagawa. Nasangkapan ko na yung chicken, nahiwa ko na yung iba pa. At basta po, nakapagluto na po ako ng ulam natin dyan mga kasawlo. Bale, pritong isda po pala at saka buro. Nagburo po ako.
Para
Naman po sa pang pack post. Para naman po sa pang lunch natin. At after three years na pagbabad sa ating Malabon noodles ay ibababad na po natin yan sa, or iluluto na natin yan sa kumukulong tubig ng mga ten to fifteen minutes. Pero dinagdagan ko po yan mga kasawlo ng pagkulo kasi hindi natin siya agad na ibabad dahil nga po hindi tayo agad nakauwi. At ayan, habang nagpapakulo po ako ng Malabon noodles ay sumandok na po ako at kumain na kami ng mga bata. Si Rai Rai po, as you can see, hindi po siya kumakain. Sabi ko susubuin ko siya, susubuan ko siya. Kaso ayaw po talaga ganyang kumain. Hindi po namin sila pinipilit pag ayaw nilang kumain. At pagkatapos po natin kumain, ay nailuto ko na din po yung ating pansit Malabon sauce. At ilalagay ko na po yung ating napakuluan or nailuto na na Malabon noodles. Ayan, tignan nyo po, no, as you can see po mga kasawlo, sobrang dami niyang sauce. Pero alam nyo po, pag natuyo yan, tutu- tutuyo pa po yan, sisipsipin pa po ng Malabon noodles yung ating sauce. Alam nyo yung tipong parang kukulangin pa po yan, kaya dinadagdagan ko talaga ng sauce yung ating pansit Malabon sauce para hindi makulangan at malasang malasa po. Yung iba po mas gusto yung palabok noodles, pero ako po, ewan ko, mas gusto ko po yung palabok na ay yung pansit Malabon po. At saka si Kuyang Joben, pag merong ganyan po, pambingatlo yung ino-order niya, yung kuya ko po. Tignan nyo po, yan po yung sinasabi ko, mga five minutes pa lang po yung nakalipas na naihahon natin siya sa kahirapan. Ha, hindi, walang ganun ti. Ayan, five, five minutes pa lang po siyang naahon natin siya dun sa kalan. Pero tignan nyo po yung pagsipsip ng ating Malabon noodles sa gin-, uh, ginawa po nating sauce kanita. Kanina, <laughs> kanina, kanina. At ayan po, nasangkapan ko na din po yan. May toppings po yan na pork giniling. Tapos meron din yung hipon. At naglalagay din po ako ng chicharon. Meron din yung egg at dried bawang at saka yung pampabango, pam-, pampadagdag lasa din po yon, pampasarap yung dahon ng sibuyas. Para sa akin po, mas masarap talaga pag meron siyang dahon ng sibuyas. Pagkatapos ko pong sangkapan ng mga kasawlo, medyo mainit-init pa po yan, ay dineliver na din po natin agad yan sa mga umorder. So ayan, hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!